Hello, good morning! Good evening sa Pinas. So, galing ako sa respiratory appointment specialist. Dito lang ko sa street nagparking. Hi. So ngayon, kasi day off, pag ganito, day off, pag may appointment, tatakas ang nanay, no? So nandun naman ang asawa ko, mag-day off ang nanay ngayon. Mag-day off ako, mag-window-window shopping. So, no rush. Kumusta po ang lahat? Sa mga nagtatanong po about tourist, opo, kahit wala kayong may mga tanong doon, di ako makareply, guys. Sobrang busy. Wala pa pala akong seatbelt, walang hiya. <laughs> Against the law. <laughs> Tawag nito, kaya parang beep, beep, beep. Nagtatanong tourist dito. Pwede naman guys, kahit wala kayong family dito. Basta lang, ma-proof nyo, may proof kayo, kumbaga may documents kayo na may fund kayo at saka enough fund. At least mga 100, kahit mga 100, 150,000 piso. Pumasa naman din yung natulungan ko, nasa Toronto din siya. Nagpa-assist siya. So, naka-visa naman siya. Nakapasa naman. Yung pera niya, 150, hardly 150,000 piso. And then, walang sponsorship. Yung number one din na i-considered sa VO, visa officer, yung home ties nyo na may proof kayong uuwi. So, ang mangyari, lalo pag single kayo or hindi parents, single kayo entry dito as a tourist, or wala kayong family dito or hindi kayo parents, kailangan talaga may strong home ties kayo. So, picture ng aso nyo, ganun dito, number one aso nila at saka kids. So, picture ng mga aso nyo, mga pets nyo, whatever yung pets nyo dyan sa Pinas, and then family picture, then property. So, ang mangyari, kasi kung wala kayong property, madali lang sa Pinas, guys, di ba? Punta kayo sa lawyer, ipa transfer of donation yung ari-arian ng parents niyo. Ayan. And then, SS niyo, SS, PhilHealth. Kasi dito hindi basta-basta makakuha ng mga ID or hindi na yung kailangan yung statement ng SS. Basta may ID kayo, may documents kayo nun na naghuhulog kayo. Especially ID dito, hindi ka makabasta-basta makakuha. Hindi katulad sa atin, di ba? Or sa ibang Asia. Tawag nun, Asian country. Dito, hindi ka basta-basta makakuha ng ID without any proof or proof for requirements, di ba? So, sa atin, dali lang, di ba? May PhilHealth ka, kahit hindi nahulugan yan, ayan, pwede yan. So, na-approve naman yung isang 100, 140 something ata yun. Basta hardly 150,000 piso lang yung pera niya, no sponsorship. Ayun, uy, takot ako ng big truck ha. Ayun, Ano, yun lang naman, home ties. Tapos kung may trabaho kayo sa Pinas, much better. Manghingi kayo ng letter sa employment niyo na babakasyon kayo, babalik kayo, ganun. Tapos sa student naman, may nag question doon sa comment. Pasensya na guys. I-video ko na lang yung mga reply nyo kasi oh, time mag ano guys, pasensya na. Hindi ako maka-reply sa mga comment. Bakit? Instead na mag social media, I spend time, a lot of time my kids during day off. So my work is 2 days off, 2 days work. It's alternate. And then 3 days off, and then the following week is 3 days work. So it fall minsan sa weekend. So ang mga bata, they grow too fast. So I feel bad. Kaya wala akong time mag-edit. Organic to organic. <laughs> Walang filter, filter. Walang filter, walang editing. So anyway, I'll do my best na i-shortcut para hindi na mahaba, hindi kayo antukin manood. And then yung student din, ganun din, sobrang stricto na ngayon kasi nag-boom nga ang population dito sa Atlantic din. Sobrang stricto sa ibang province like Ontario, but dito, bago kami lumipat 2020, yun ang simula hanggang kaya na-sponsoran ko yung kapatid ko, whole family with their kid. So ngayon, punta nga ako dito dollar store. Kailangan ko palang bumili ng ano, congratulations na banner for my son. Magpictorial kami maya sa bahay. Tawag nito, anong tawag nito guys? Yun, ngayon, stricto na, hindi na madala yung spouse and kids niyo, yung whole family niyo papunta dito as a student kung hindi kayo mag-e-enroll ng, oh shit, she dropped her phone. Mag-e-enroll ng masteral or doctorate, basta 4 years. Sa mga course dito na 1 year to 2 years, I mean, short course lang, hindi yung mga masteral or PDH. Ano lang, oh. Tawag nito, single entry lang. So, ang nangyayari, yung si Tin, yung nagbabantay ng anak ko, kasi gusto kasi, alam nating Pilipino, di ba? Filipino, mga Pilipino, basta may dollar, syempre, diskarte sa buhay, di ba? Why not? So, nagbabantay siya ng anak ko while tourist siya dito. Bawal yan, pero hindi na lang mag-ingay guys. Nangangailangan din ng tao. Gusto din maging successful dito. So, pursige lang, di ba? So, cash, cash lang ang pasahod. And then, tourist siya pumunta dito and then nakakuha siya ng LOA. So, may chances guys na hindi kayo makauwi. Mag-aral kayo. So, get ready nyo na lang yung mga documents niyo through email or i-mail nila dito. Pag as a tourist, don't bring your own documents kasi mahuli kayo. So anyway, look forward sa move forward tayo sa student. Yun po. Tapos ang NBCC dito, marami namang mga course. So just let me know kung gusto niyo magpa-assist. I'm not certified, but so far, sa mga close friend, kakilala, at saka ka-family ko, nakuha ko naman sila. Ako ang nag-apply, assist.
Yeah, at least dito, 5 years from now, 10 years from now, may direction ang buhay, may nakikita talaga, di ba? Mahirap pag-start, but saan ba tayo? Kahit saan ba tayo mag-start, saan country tayo mag-start, di ba? Mahirap talaga una, pero we're so grateful dito. So far, ang system functional pa. So once nandito kayo, tourist, so hindi talaga kayo covered sa PhilHealth or PhilHealth sa atin, no? Medicare or health care dito sa Canada. Ang tawag dito sa Atlantic, Medicare, sa Ontario, PhilHealth. Iba-ibang tawag nila pero pareho lang na health coverage sa healthcare. Once na mas student kayo dito, makakuha kayo ng health card. Ayan. So, covered na kayo check up. Yung biruin nyo guys, na surgery yung appendicitis, ruptured appendicitis ang panganay ko. 7 days kami dun sa hospital. Wala akong free pa food, di ba? Wala akong nabayaran kahit dollar lang, wala lahat. Ang nabili ko lang ay may mga insurance naman once mag-start na kayo na magtrabaho dito sa company, usually covered ang mga employees. Ang nabili ko medication ay refunded pa sa yun lang ang binayaran ko, medication, refunded pa sa insurance. Wala talaga akong nagasto guys. Grabe ang massive surgery yung anak ko kasi tatlong butas yun kasi ano na siya, ruptured na, kumbaga nag inflammation na sa loob. Ah, hindi inflammation, infected na talaga. Ay! Shoot, yun lang pala ang dollar store sa side. Punta nga ako dyan, doon sa kabila wala eh. Dito pala. Tapos punta ako thrift store. Malay mo, may makachamba. Ganun ako guys, oh. Kahapon, graduation ng anak ko. Yung dress ng suot ko guys, galing thrift store. Singit muna ako. Banana Republic. Ang bili ko lang, hindi ata umabot ng $20. Pero kung bibili ka ng brand new nun, $100. So, napunta tayo sa thrift store ngayon. Anyway, so sa tourist, stress pag-process, but if you gathered everything or even student, i-gathered mo lahat ng requirements, anong mga hinihingi ko, okay naman lahat. Basta kung anong hinihingi, yun talaga ang i-comply. Hindi naman kasi walang special treatment dito. Yan ang pagkakaano dito sa lahat-lahat or kahit sa mga government. Ala, tapos magantay. Sus, ang galing talaga dito guys. Tingnan mo, ang isang araw ko dito, ewan, ilang offices ang nadaanan ko or more online naman ngayon. Pero kung kailangan ba or mga few errands, more than kaya 4, 5, 6, walang traffic eh. Ang isa dito, oh, may nag-comment din doon, oh, so i-separate ko na lang yon but lumipat kami sa Atlantic. Oh, the best dito guys. Para sa akin. Kung gusto mo talaga ng low peace, nandito naman lahat. And especially, ang hinahanap ko ay dagat, mukha kong dagat. Basta Atlantic.
Atlantic at heart ako, hindi big city at heart. So anyway, yun lang po guys. Sana nasagot ko po yung katanungan nyo. Have a good one. Bye. See you on my next video. Sasagutin ko po yung mga ibang katanungan. When I get a chance, I read the comment tapos i-video ko na lang para madali. I hope na nakatulong po to and nasagot ko po ang mga comment niyo, and see you on my next video. Have a good one. Bye-bye.